Hi guys! Good morning! So, ayan. Medyo maaga ako ngayon at nagkakape na ako. Siyempre, may natira pa yung banana bread kahapon. At ito ay kape, black coffee. Kasi medyo high blood ako kahapon dun sa pinagkakakain ko. Madaming ice cream. Saka yung gamot ko siguro kahapon. I mean yung Fast Relax saka Dagondi na ininom ko ay hindi pwede sa akin. Tumaas yung BP ko. Kaya medyo light lang. Saka ang daming kinain ice cream kahapon. So, I think wala naman dun sa ice cream. Gawa ng paminsan-minsan talaga. 2 days na kasi yung medyo mataas yung BP ko. So, ito muna yung breakfast ko at nagmamadali gawa ng mamaya mga 10 pupunta kami sa hospital at schedule ng blood test ni amo ko. Ang init pa ng kape ko. So, kain muna tayo ng banana bread at kape lang. Natatakot na ako uminom ng gamot. Ay. So, titiisin ko na lang yung aking ano pa. Konti na lang naman na yung ubo ko at sipon. Okay na siguro yun. Inom na lang ako vitamins. Tara guys, breakfast. At nililinis ako ng mabilisan ngayon. Kasi pagbalik namin, ay, hindi ko pala alam kung kakain kami sa labas. Kasi 11 yung blood test niya, malamang aabot pa yun ng mga 11:30. To 11:30 kami kumakain kasi ng lunch. Hindi ko alam kung uwi pa ako magluluto. Or kakain kami sa labas. So, see you mamaya. So, ayan, naalis na kami. Punta namin ng ospital. Inuubo pa rin siya. Ako din. <laughs> So, pupunta nga kami sa sakayan ng taxi. Magta-taxi kami papuntang hospital kasi hindi available yung mga anak niya. Kaya ako ang kasama niya doon. Tagal ng taxi. Huh. Naiinip na ako.
Sa wakas, nakasakay din kami ng taxi. So, sa amo ko nagbigay ng pampamasahe, $50. Eh, yung minimum na ano is $27. Tapos balikan na yon. Gugulangan na naman ako ni amo neto. Ay, nako. Dito na nga kami sa hospital. Waiting ng kanyang tawag. Ayan. So, tapos na. Hintay na lang kami ng 15 minutes at uuwi na. So, ayan, pauwi na kami. Dito na nga kami actually malapit sa building namin.
Money 啦嘛。
Save money, go home and cook la! <laughs> Ah, bibili daw ng pagkain. Na, pag gusto niya talaga, hindi mo mapipigilan to. Dito kami sa Tong Kei Bao. Ewan ko kung ano yung gusto niya dyan. Ha?
你中意食咩飯啊？
Ah, 排骨。
雞飯啊，豉椒飯啊，青菜飯啊。
排骨啦。
排骨？
係啊。
鳳爪排骨？
Ah.
OK。
Oh, they have a curry beef with rice. Pero mas mahal yun. 33 lang daw ang budget. <laughs> Kami at wala pa lang rice. So, medyo matagal-tagalan pa kami makakain nito. Ang dami talagang bumibili dito. Masarap kasi yung pagkain nila tsaka affordable lang. Ayun. Ito din yung trip ni Amo ngayon. Ay, nako. So, ayan na, meron ng rice. Ayan. So, makakabili na rin siya. Ayan na siya.
雞飯三個。
Ayan. Yan. Go, go, go home na. Uwi na kami. Dito na kami sa gitna. Wala pa, hindi pa nag-green. Loko tong amo ko tumawid. Hindi makapaghintay. O, ayan na. Go. Ah, mamadali eh. Gutom na.
Ito na nga, nakauwi na nga kami sa bahay at ito yung binili ni Amo, tatlong lunch box. O, diba? Hindi ko alam kung anong trip niya, kung bakit tatlo yan. Pare-parehas lang naman. Siguro madami siyang kakainin. Ay, ang hirap pala niyang buksan. Ito yung sa akin, oh. O, diba? Ang sarap niyan. Pero konti lang pala yung meat, kaya pala tatlo yung pinili niya. So, tara, kain! Sarap. So, ayun. Tapos na akong kumain, no? Nalugi talaga ako ng $4 sa binayad ko sa taxi. Pero bumawi naman siya kasi nanlibre naman siya ng lunch. So, busog na busog talaga ako dun sa isang set ng pagkain dun sa tong kei bao. So, <laughs> may natira pa yata. So, ayun. Lugi man, bumawi din. Talaga tong amo ko. Wala eh. Ganyan talaga siya eh. Madugas minsan. <laughs> Pero at least, kahit papaano naman is bumawi. At syempre, nakasave din ako kahit papaano kasi yung pagkain ko for today, hindi ko nakain. So, mamayang gabi ulit kakainin ko kahit papaano kasi save ako ng isang kainan, o, diba? Mahirap talaga kapag ka may amo kang madugas, char. Di, chamba-chamba lang. Most of the time talaga. Madusa sa akin yung pagkain kasi ako talaga yung bumibili ng pagkain ko. At sabi nga nila, maarte ako sa pagkain. Char. So, yun lang guys. Bye! Thanks for watching!